Good morning mga bossing. Another day, another vlog. Yan po ang sitwasyon ngayon dito sa Bukana. Ayan po. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Malakas pa rin ang ulan. Punta kaya natin yung itaas mga bossing. Punta natin yung itaas mga bossing. Yan, dito na po kami. Kapamili na ng tiles sa Makiling. Yan po yung mga tiles ni Kuya Jeff. Oh. Ito na yan, may bowl na. Yan. Kakabit yata ngayon. Tama na natin si Tatay Tatsuki sa taas. Good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Naglilimas daw at matubig na natin sa taas. Parang wala yata akong gagawin ngayon ha. Yan po ang sitwasyon ngayon dito mga bossing. Ito yung... Ano? Baha, Kuya Ubit! Dapat niya pinupunasan muna. Na? Good morning, good morning, good morning po. Maulan, maulan, maulan. Yan ang sinasabi ko. Good morning!
Uy!
Kaya samantala na si Tatay Tatsuki. Akyat ako tayo sa taas ah.
Bakit?
Madulas, madulas, madulas. Ay, grabe na po! Ito po yung rooftop ni Kuya Jeff. So, yan. Good morning po. Tingnan lang natin yung sitwasyon dito sa dagat. Yan po ang karagatan. So, shout out, shout out po. Yan po. Maulan pa rin. So, ito po ngayon ang sitwasyon dito. Morning po. Malaki ng alon. Ito na po ang Kuya Jeff.
Yaw!
Good morning, good morning po. Yan, Kuya Jeff.
Aba!
Ang lalaki ng alon ay grabe.
Kailangan nang iabante yung pinagpala.
Mga bossing, umuwi muna ako at nagtatiles naman sila ngayon. So, wala muna magmamasilya. So, bukas na lang ako babalik din Kuya Jeff. At may aasikas, may pupuntahan po kasi ako sa Kabiya. Titingnan ko yung bahay na kapatid kong binili. So, yun po mga bossing. So, ito po yung tinitirhan ko ngayon mga bossing. Kung nakikita nyo naman, dito po ako sa Bukana nakatira na. So, ayan po ang evacuation center. Ayan po yan. So, yan po, kapitbahay ko po evacuation center. Ano po? So, ito yung aking bagong munting bahay. Yan. Mga bossing. So, yan. Simple-simple lang. Tama yan.
So, yan po. Kusina, yan, banyo. Yan. Po yung aking munting bahay ngayon, mga bossing. Yan, nakikita nyo yan. Ako gumawa niyan. Art ko yan. Mga art ko po noong ako ay nagpapagaling yan. Ako gumawa niyan. So, ito. Yan. Ako gumawa niyan. Tsaka po, ito. Marami po yan. Yung iba nasa Italy na eh. So, yan po. So, update ko kayo. Baka siguro naman mamayang hapon ay tapos ko na yung pupuntahan ko. Bibisitahin ko lang naman yung bahay sa kanya. Tapos, balik po ako doon siguro kay na Kuya Jeff. Ano po? So, yun po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa akin. Thank you very much po sa inyong lahat. Bye po muna. So, yun mga bossing. Dumating na po yung Philippine Red Cross. Ano to? Yung disaster response food truck nila. Yung charity sweepstakes yata ito. Ayan, so kasi yung katabi po namin ay evacuation center. So magbababa po sila ng supply para sa mga nag-evacuate. Ayan na po sila. Oh, ayan. Maano pa rin po ang panahon, no? Tama pa rin, mga bossing. So, ayan. So, ayan mga bossing, dumating po ang disaster response food truck ng Philippine Red Cross dito sa tabi namin. So, namimigay po sila ng food, ng pagkain, ano po. So, yan po. Ngayon ang sitwasyon dito sa Barangay Bucana. Tignan niyo naman po, oh. Ulan pa rin. Talagang wala nang katigil-tigil ang ulan, mga bossing. Ayan po, namimigay na po sila ng pagkain. So, yan po ang sitwasyon ngayon dyan. Papasalamat po kami sa mga gobyerno at sa kay Kapitan ng Barangay Bucana. Ayan po, namimigay na sila. Yan po ang sitwasyon ngayon dito sa amin sa Barangay Bucana. Marami na po kasing tao dito sa evacuation center, kaya po ano, namimigay na sila. Sila. Kanin, ulam, pagkain.
Ano po yan? Red Cross, Red Cross. Bibigay po sila. So pipila ka, bibigyan ka nila. Disaster response food truck ng Red Cross, mga bossing. Sitwasyon dito, meron pa po silang dalang ambulansya. Red Cross din po yan, bossing, mga bossing. So, ayan, ambulansya. Naulan pa, naulan, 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 naulan. Sitwasyon ngayon dito. So, ako naman ay safe na. So, ayan po ang sitwasyon ngayon. Thank you po.
Daan daw, kabila.
Saan? Bawal nga doon.
Bawal doon.
Ayun po mga bossing. Kami po'y kukuha ng pansit. Happy birthday, Lalan.
Birthday, Lele.
And kasama ko po si Kahaw. Kahaw. Doon tayo sa tapat ng McDonald's ah. Tapat ng McDonald's. Tayo kukuha ng pansit. Tapos wala tayong dali. Bumili tayo ng dalawang Coke, tinapay. Ayun. Good morning, good morning, good morning po.
Wala bumili sa amin.
Saan?
Sa akin yung bumili.
Lang. Coke, dalawa. Magkano ba Coke? Hindi, tinapay na nabibili natin.
Ang makailangan.
1.5. Hindi isa.
Yung malaki na ano.
Parang nga, Coke, litro.
Oo, meron na doon. Sa bote.
1.5 ha.
Yung tawag
1 liter. Coke. Namin ng pansit. Yan, yan, hindi ka magbalik. Uy, wala. Bisita si Kuya Jeff kanina. Palayan. Shoutout po sa mga taga-Palayan. Makadaan na ba dyan sa alam, di ba? Naulan na, may graduation. May graduation po dito sa BSU po. Kahapon, tsaka ngayon. Shout out po. Shout out yan. Batangas State University. Mayroon pong graduation, mga bossing.
Gamit namin si Snipe. Happy birthday, Mylene! Nakakarami yata din eh. Mas malapit din eh. Sa may McDo tayo eh. Morning, good morning, good morning, good morning. Ito po ngayon ang sitwasyon dito sa amin. Nasa lalaki pa rin ang alon. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa aking support. Support ninyo sa akin. Maraming maraming salamat po. Yan. Nagputol ng puno ang Badilex. Sa wire. Marami din siguro bakwit din nila. Yan. Malapit na kami. Talig. Talig. Talig pa tayo. So yun nga po. Kunin namin yung pansit. Pansit. Kanda ko kahit para si Lelen ng pansit. Birthday niya sa akin. Birthday ko ng kapatid ko yung may-ari ng resort. Malapit na tayo mga boss. Malapit na tayo. Buti hindi binaha dito. Barangay 3. Dami pa siguro sa labas. May kape na yan ngayon.
Ano pagawa?
Alin?
Yun.
Alin yan?
Pansit.
Oo, in order.
Yun ang order.
Yan, sa ano? Tapat ng McDo.
Doon sa ano, oo, doon. Yung kay tabi ng sinangag at iba pa. Yan po. Una na kayo. Yan. Ayan o. Dito kami kukuha. Yan. Bibili lang tayo ng papay. Sandali lang po mga bossing. Yan, mga bossing. Ano natin yung pansit. Oh, shout out, shout out. Oh, ito po yung pansit. Mga bossing, pili lang tayo ng <clears throat> baso. Tsaka kutsara, dapat tinidor. Tinidor. Nasaan ang tinidor? Yan. Tinidor. Tsaka baso, tinidor, juice. Hindi ko alam anong gusto nila eh. Yan lang. Baso, tinidor. Yan. Ito. Kutsara. Ayan po. Tayo na ito. Kadali. So yun mga bossing. Pansit, tinapay. Traffic dito kasi baha doon, baha. Sa may 7-Eleven. So yan, pabalik na ako kami. Bumili na kami ng kutsara. Juice wala pa. Hindi ako nabi, yan ang brand ng juice doon, di ba? Walang tang. Tang. Jason, tayo palakpak ka! Congratulations po sa lahat ng gumraduate sa BSU. Shout out! Ay! Dito na po kami sa Bugana! Let's go! Tama-tama, hindi ako nag-umaga ng pansit bihon!
Hindi rin kami nag-umagahan eh.
Kaya nga, tama-tama, pansit bihon.
Noodles lang. Noodles lang.
Wala naman utusin ko si ano eh. Sir, ngayon lang. Si ano? Araw. Yeah. Sue! Shout out, Sue!
Kailangan ka na.
Wow! Wow! Masay! Shout out! Shout out po sa inyong lahat. Meron ba rin eh? Soccer! Parang may basketball pa. Paiba-iba.
Right.
Kaya mga bossing, dito na tayo sa Bukana. Morning po!
Takot na.
<laughs> Takot na kati ano ba? Oh. Mama na ako.
Ay, out.
Kuya Dogs! Shout out! Si ano, si Kuya
Kuya Lenny.
tatay po ni Mateo po. Ay, yeah. <laughs> Busina, busina, busina. So yun mga bossing, time to merienda! Ang cha-cha-cha, alatay cha-cha-cha. Cha-cha-cha, tayo na mag-cha-cha. Hey! Let's go! Ang dami bang yawa?
Saan ka nadaan, boss Tato?
Ay, di na.
Diyan na, oh, malapit na dyan ate.
Baka pa kaya din isa rin.
Kailangan punasan mo itong lamesa doon. Nagtataka ko bakit.
So yun mga bossing, inaayos lang nila yung kahoy ni tatay, naaadod na raw. Tumaas na ulit yung tubig, oh. Yun si Kuya Jeff. Si Kuya Jeff yun po. Tayo yun, si Kuya Jeff. Po si Kuya Japer, oh. Yan. Ando sa tabing dagat. Eh, ano nila yung mga kahoy? Na ano na daw, anod na. So, tayo natin sila. Ako nagbantay dito, baka dali ng pusa. So, mga bossing, natin naman sila Kuya Jeff. At nag-ayos lang sila ng kahoy. Kuya, na ng pagkain, baka maunahan kami ng pusa. So yun, tuloy-tuloy lang ang aming ginagawa. So, yan po. Mo! Ay, kain na, kain na!
Dalawa!
Kain ko kayo.
Puno sa pansit!
Inakurban ko, kanino lang kung kanino.
Kain, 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 kain.
Ay, tao yan. Kain, kain, kain.
Buti din, nasa Alibaba.
Kuya.
GoPro start murmuring. Oh, murmuring only.
Napay.
Oy, may tinapay dito. Baka makalimutan nyo.
May cheese roll dito, may cheese roll.
May cheese roll, may cheese roll.
Happy birthday, Ate Mylene.
Happy birthday po, Ate Mylene.
Birthday.
Ate Mylene, happy birthday, Ate Mylene.
Okay.
Dapat daw.
Up.
Oy, marami ito ha. Ah, tatay.
Tawag yan. Nagyak sila.
Ha?
La.
Pamati sila dati.
Ano ba? Ay, mo subo.
Kuya, may kalamansi dito.
Good. GoPro start recording.
Kalamansi dito.
Maganda itong panito, may mga atay. Ganda.
Sarap yung pansit yun, masarap ng
Masarap yung pansit na ano. Kung may gumagawa, gano'n yung sobrang dami talaga sahog na karne.
Vegetables ko, ano?
Ngawa. Ipitili niya, may tinawag.
Oh?
May tinawag, ito, pisilin na ito. Pagkasakit eh.
Bakit talaga yan?
O, nandito pa sa loob.
Meron kang sikretong pagmamahal.
Ha?
Ha?
Hindi na pagmamahal, pananakit.
Sikretong pananakit.
Dalawa! Ay, tatlo!
Dalawa pansit!
Baka magtinapay ka pa.
Kailangan. Kasama yan sa atin hindi.
Ha?
Kamagjojo sa...
Happy birthday, Mylene. Love you.
Happy birthday to Mylene. I love you.
Mga may lakas. Yeah, ingat kayo ngayon sa mga pansit niya. May mapapatid dyan, makakaligtaan yan eh.
Pwede natin yung dalawa. Ganda. Huwag ko kayo dalawa.
Ha?
Huwag ko kayo.
Dalawa pa rin.
Ay, nanay ka lahat eh! Ano ba na siya mukhang?
Kung hindi nakakapan yun, ubos yun. Nakakapan yun.
Pumunta na ako eh.
Ang dami pa naman gasolina, inubos na ako lang. <laughs> Bawal so. Naubos na ba yun? Yung gasolina? Hindi ba? Hindi, yung mga pinaan yun. Ay, binaagapas na.
Hindi, yung binili natin gasolina, naubos na.
Hindi ba?
Tatagal niya, wala na makalabas. Sobrang baka. Lalakad ka na lang. Saka ka lang.
Kalsada?
Wala na makalabas.
Hindi makatawid dito.
Hindi na ako makalabas. Hindi na makalabas. Puro na yun.
Hindi
Hindi na kaya sasakyan. Wala na makakadaan sa sakyan.
Kuya, ang daya, kakaunti na rin.
Puro na lahat.
Kung pagpunta mo sa amin, sa park.
Yun ang nakakatakot. Oo.
Ay, ang motor niya, binubuhat na ng apat na tao. Makakawid lang.
Bayan.
Oh, yun. Bayad ka.
Kaya mabalance ko sila yung lugar na ito.
Ano, isang taon na, ano pa kayo? Diyan na rin, panahon.
Di ba? Ito isama ko ron.
Kaya si Louie.
Kaming Louie?
Kaya, dalawa Louie.
Yung bagyuhan?
Oo.
Oo.
Nandun pa tayo din. Matayo! Tapos, ube, nakakita tayo ito.
Mateo! Yun yung una pumunta sa akin yung resort.
Parang wala.
Kasama ko si Louie nun?
Ha? Ano ba Louie? Bagyong Christine yun eh.
Ang Christine. Bago mag-Christine yun, kaya kumatan.
Kaya mo
Para sa mga first time buhay ng bahay ko doon eh. Ito ng bahay ko ha.
Ay, tatlo. Ay, tatlo. Oh.
Isa, dalawa, tatlo!
Oh.
Isa, dalawa, tatlo!
Ah!
Kaya, okay.
Ng juice.
Asa ito rin.
Bakit yung ng juice?
Busog na.
Ay, bakit na ba? Hindi makakakain ng hapunan nito at ang huli ah.
Eh, alauna na tayo kakain.
Ay, nga pala.
Kakain pa ulit.
Ay, no.
Tanghalian, alauna. Ang merienda, alas 5.
Ba, may Jollibee ka mamaya sa sobrang. May Jollibee ba?
Ha?
Ayaw mo ngayon.
Ha?
Ayaw mo yun.
Bawal ang uwi ha. Kakainin daw yun.
Ikaw, kaya hindi nakapagawa din eh, gawa ni Mrs.
Halika ba ka na Jollibee?
Ligali. Yun, ang sarap ng juice. Oh. Sunang suba naman.
Nagalit.
Eh, tulog na. Grabe.
Ay. Hindi natin panis oh.
Paubaya.
Kabanto, nakatakot pala si Kabantot.
Paubaya mo na sa mga binata mo.
Ay.
Ay, ano? Oo.
Nakatab na gate guys oh.
Oh.
Nakalagay, nakakatakot pala kay Kabantot.
Bakit? Dalawang araw, hindi inimikan.
Binabol ko!
Ay!
Ay,
Binabot si So. Kaya paubaya sa mga binata mo na. Man.
Na? Buti sumahod na.
Buti dyan mo nga lang ang seminar eh. Abot sumahod. Ay, hindi na makapunta dito.
Ang ganda ang pwede niya, wala na.
Mga pagmahal sa inyo rin.
Ha? Ha? Pumaliw na eh.
Oh. Malabo pa eh. Pare, puno kanina. Pare, ba't ininom mo ito na?
Dapat sin.
Mga makain
Ako eh, nalagawa ko yung Nakatatlo na eh.
5 peso pa nga. Tama na.
Makatatlo mo na yan!
Nakatatlo na.
Hindi ako ba?
Papawisan eh.
Sa dalawa, tatlo.
Natatagpuan na ba yung ano? Yung lunod?
Oo.
Natagpuan na. Yung sa Rojas?
Nasa kapon. Doon sa ating pinag-retribayan.
Kaya.
Dos,
Doon palitang, doon sa may tulayan, may tulay.
Sa Riyadh? Tulay. Yun, natagpuan na.
Dahil pinag ano.
Alas pa ba?
Oo nga.
Ang aga rin kumain ah. Alam ko na tayo kakain ng tanghalian to.
Pwede na yan.
Pag tag-ulan po, kami po ay nalalaba. Dapat pag tag-ulan, namamahayag ang mga tao dito eh, dahil hirap sa buhay.
Hirap buhay.
Ay, salamat. Kumain happy birthday eh.
Walang isa kayo ang
Sa basit, busog.
Dalawa! Ay, apat na oh!
Dalawa! Ay, natong bulos! Tol, maghahalo pa.
Ay, salamat.
Baka masumabog na ha.
Merinda.
Oh! Maghahalo pa.
Nga iniisip ko din eh.
Oo.
Baka pagsadyok ng palay lumunga.
Ito mo na ako.
Taas mo na. Ba, ano ba yung akin? Noon sa mga ganyan mo.
Di ba mo nagkuhan? Ang pagbago ko hindi mo.
Wala ba na ngayon?
Ay, wala. Bakit na rin? Doon sa bukso, di lang ba?
Jadi na buhay bago kami ko.
Ha? Ako, pintahan naman ako eh.
Baka na.
Ayos.
Ah,
Kumuha ka nga ng kilo.
Wala na, ubos na namin yung bandit kagabi.
Nakita ko din sa'yo, no?
Sayang lang yung dalubhasa sa
So, salamat po sa nagpapansit, Mylene. Happy birthday. Love you. Always.